Mga kada, ngayong panahon ng tag-init ay tumaas ang bilang ng insidente ng sunog sa bansa. Pero bukod sa pinsalang burn sa katawan, isa pang problema sa kalusugan na maaaring maranasan ay ang makalanghap ng usok mula sa sunog. Gaano ba kadelikado makalanghap ng usok sa ating kalusugan? Ano ang first aid treatment para sa taong napuno ng usok ang baga? Yan ang ating pag-uusapan ngayong umaga. Kasama ang ating bisitang specialist dito sa Hello Doc.
Para ipaliwanag sa atin ang masamang epekto kapag tayo po ay nakalanghap ng usok, makasama po natin ang ear, nose, throat o E N T specialist na si Doc Dominador Garduno the third.
Good morning, Doc.
Good morning, good morning, good
Hi,
Welcome.
morning.
Doc!
Good morning po.
Welcome back to Kada Umaga.
Thank you, thank you for having me again.
Ah, Doc, ito nagulat kami na ang karaniwang palang ikinamamatay ng mga taong nasusunugan ay hindi yung sunog mismo, kung hindi ang usok na nalalanghap ng mga taong malapit dito.
Usok.
Pa- paano po nang, pa, paano po ba nangyayari yon? Paano nagiging uh, detrimental to our, to our health yung pag-inhale ng usok?
Delikado.
Well, pagka nasa loob ka kunyari ng burning house or burning building, the way na makahinga ka is uh, of utmost importance.
Mm-mm.
Kasi nga, tulad ng sinabi nyo, tama na ang kinamamatay ay yung inhalation ng usok rather than yung nasusunog yung tao. Okay, it's more likely mamatay ka pagka nalanghap mo yung usok. No? For one, walang oxygen yung usok, ano? Very low yung oxygen concentration. And we need the oxygen to survive, no?
Correct.
Kailangan natin yung oxygen. So one, yun yung pwedeng pumatay talaga sa kanila. Two is yung thermal injury, sunog yung ilong, yung lalamunan, yung throat, yung lungs.
Throat. Yes.
Sunog, ano? Thermal injury. Parang nalapnos dahil mainit na mainit, may superheated na air dun sa kung saan man siya nandun, ano?
Mm-mm.
So yun yung, kaya yun yung reason dun.
I see. Kasi nga po, 'di ba yung yung fire needs oxygen to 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 keep on burning,
Mm-mm. Oh yes. Oh yes, totoo,
Burning.
hindi po ba? So para ang nangyayari, inaagawan tayo nung sunog
totoo.
Sunog.
ng oxygen na kailangan natin to to breathe.
Yeah.
Oo. Eh ka- paano po um, Doc, yung mga halimbawa, ako ak- akala ko kasi yung mga chemicals na maaring masunog, na mai-inhale natin, are those also a threat? Of course, no?
Oh yes, of course.
That's a consideration.
Oo. Oo, yun. Kasi when, when Oh yes.
Yung mga plastics, di ba, sa bahay?
Pagka nasunog ang plastic, well, anything, marami, ang isang bahay marami. May plastic, may bakal, may kung ano-ano, no?
Components. Mhm.
Oo.
Uh, different sorts of materials. Pero ang plastics in particular, pag nasunog yan, nagiging cyanide, it's, it becomes a cyanide gas and talagang mag, magsasuffocate ka with, with that, no?
Nay. Yikes.
Mm-mm.
Mm.
So poison talaga, poison.
Hindi lang pala yun yung parang pag nalapnos, di ba? Pag nasunog, nalapnos yung balat, merong first degree, second degree, third degree.
Oh. Oh yes, no.
Sa paglanghap ng usok, meron din bang different levels yan?
Ah, well, yes. Me- meron tayong tinatawag na acute ah, reaction yung nang mangyayari sa iyo ngayon and yung long term, yung long term, ano.
Mm-hmm.
So yung acute, uubuhin ka ng uubuhin and yun na nga, pwede ka masuffocate talaga and you die. Or pagka mas na, nakasurvive ka naman, may long-term effects. Pwede ka magkaroon ng C O P D, uh, pneumonia, no? Iba-ibang klaseng problem din. Nag, nagka, ah, sorry, ha?
Ano po yung C O P D, sorry?
Uh, chronic uh, obstructive pulmonary disease. So essentially parang nahihirapan ng mag, mag-expand at mag, mag ano yung baga mo.
Oh.
Mahirap na mag-intake ng hangin. Yun yung nangyayari doon.
How long after the fact nagde-develop yung mga ganyang health problems?
Oh. Yung iba immediate, right? Uh, immediately, no? Like yung pneumonia, malamang yan immediate. Yung C O P D, pwedeng years. It can take years for that. And it just gets worse and worse and worse.
So, sa mga kada nating baka maka-experience, huwag naman sana, na maka-experience ng sunog, ano po yung pinakamagandang protection nila?
Oo, wag naman.
Will N ninety-five masks help?
What if wala? Kasi wala silang makita.
Siyempre, you're scrambling around. Ano po kaya yung pinakamagandang protection nila?
Mm-mm. Well, number one, if you find yourself, kung na, makita mo yung sarili mo may apoy na, get out, huwag ka na maghanap ng mask. <laughs> Okay, labas ka na. Now, ang problema, hindi ka makalabas kunyari, ano?
Mhm.
Yes, let's say you're trapped.
And then, ano, eh, pero may, may access ka sa damit mo, basahin mong konti kung may gripo ka, and then you, doon ka hihinga, no, para less yung papasok na mga pollutant, yung mga smoke, and less yung yung toxic gases, poisonous gases, malilesen, ano?
Oo. Yes. Oo.
I-absorb ng water yun, eh, no? Malilesen. Pero get yourself out of there. <laughs> Number one, get yourself out of there. Huwag ka mag, ay, wala akong mask, maghanap ka pa naman. Hindi, uh, labas ka na kagad.
Pag na-trap lang, oo, syempre.
Oo, pag na-trap, yes, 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 yes.
Paano naman yung mga tao sa paligid? Kasi 'di ba 'pag may sunog, marami yung mga taong nakapaligid eh. Siyempre nalalanghap na rin.
Minsan yung iba nang-uusyoso. Are they also at risk?
Oo.
Oh yes, oh yes. So, pag may sunog sa lugar ninyo, I understand yung gusto nyo isalba yung mga gamit nyo. Pero kung nailabas nyo na naman and everything, lumayo na kayo dun sa usok kasi it is not healthy to to stay around. Huwag kayong mamamalagi dun sa may lugar na may usok. Kaya nga pinagbawal din yung ano, yung pag ang tawag, pagsiga.
Pagsisiga.
Oo, pinagbawal din yan eh, no? Kasi nga yun.
O mga kada, reminder, ah, bawal na po magsiga ngayon.
Mm-mm.
Kahit sa, oo, kahit na po sa sarili nyo pang bakuran yan.
Law yan, di ba? Oo, law. Mm-mm.
Because it's not only uh, bad for the environment, uh, baka ito'y mag-spread pa.
Delikado also.
Oo.
And it's also bad for your health.
Oo, yung, yung breathing the smoke in, yun, delikado.
Mhm, mhm.
Oo. Um, meron po bang mga first aid na pwedeng pangunang lunas dun sa mga naka-inhale?
Okay. Okay, kung kunyari, nag-survive ka, nakalabas ka na, lumayo ka dun sa lugar.
Mm-mm.
Doon ka sa pinaka-fresh air, ano?
Okay, that's the first thing. Correct.
Doon ka sa walang hangin, hindi pumupunta doon yung, yung usok, no? Doon ka sa opposite side ng hangin.
Okay, so you have to breathe fresh air. Mm-hmm. Pero pag may dumating na ng mga rescuer, yun, kung may oxygen sila, maganda makapag-oxygen kayo, no? O, basta fresh air. And then, yun na nga, yung pinakasiguro first aid, yun na nga, yung sinabi ko kanina, kung may mahanap kang basang ah, tela or something, you breathe, doon, doon ka hihinga, tatakpan mo. Pero once nakalabas ka na, i- pwede mo nang tanggalin yun and then hanap ka na ng may fresh air.
Mm, that's it.
Yun. Mm-hmm.
Mm-hmm. Yes, yun talaga.
Oo, kasi po, Doc, yung halimbawa yung mga ah, damage na nangyari sa ating lungs, sa ating throat, sa nasal passages, yun po ba ay nag nare-regenerate pa or
D- depende yan dun sa level of injury.
naaayos? Mm.
Depende dun sa level of injury. Pero yun na nga, kung nakalabas ka, pa-ospital kayo, ha? Huwag ho yung, okay naman ako, inubo lang akong konti, hindi natin masabi kung ano yung pumasok sa lungs ninyo.
Yun na.
Yes.
Kasi may adrenaline pa kayo niyan eh, no? So parang feeling nyo, ang lakas-lakas nyo.
Oo.
Hindi, okay naman ako, gumagalaw ako, walang problema. Hindi, magpa-check pa rin kayo sa ospital. Kailangan ho yun.
Yun po yung pinaka-importante talaga kasi minsan hindi agad makikita.
Mm-mm, kailangan.
Hindi nila agad makikita yung epekto po, no, Doc?
Oh yes, totoo. Kasi merong long term, merong long term na effect na masama din.
Mm-hmm.
Pa-check po kayo pag na, wag naman sana, no, pero kung mangyari yon, mag, magpa-hospital po kayo, magpa-check po kayo.
Mm-hmm.
Mm. I can just imagine, no, kung anong mga nangyari dun sa mga ah, sa mga taong nakatira dun sa Los Angeles while
Eto naman.
Ay, oh, grabe.
those wildfires were
Uh, wildfires,
Wildfire.
happening for so long.
yes. Mm-hmm.
Even dito sa atin, Mama P, ang dami ng mga sunog kahit hindi pa man Marso, eh, sunod-sunod na yung mga sunog na nangyayari.
Mm.
At dito naman, ngayon naman, Doc, meron kaming mga senaryo na sasabihin at ibabanggitin mo lang, Doc, kung fake ba to or fact, yung mga pinaniniwalaan natin.
Okay.
Ito. Ah, kapag nakalanghap ng usok, kailangang painumin agad ng tubig para mawala ang usok sa baga.
Lalagay ko ba? Ay, ito. Ah,
<laughs>
Fact.
pwede naman. Oo, inom ng tubig kasi kung may pumasok na usok, lalo na dun sa digestive tract, para ma-wash away, and maghugas din ng face, maghugas din ng face para huwag mo nang masinghot pa yung mga na-trap dyan sa ano, mag-wash ng face kung kaya mo magmumog, no? And drink water, idudumi nyo na lang yung ano, kung may, may duming napasok doon, i- idudumi nyo na lang yun. No problem.
So, pag galing ka doon, halimbawa, sa nasunugan, wag naman sana, at yung mga katabing bahay nakapaligid, so hilamos, mumog, at inom ng tubig.
Mm, pwede, pwede naman.
Next.
Okay, next. Kapag nakalanghap daw po ng usok, dapat ay piliting maubo para mailabas ang usok sa baga. Is this a fake or fact?
Pilitin mo yung maubo.
Ah, ano yan? Fact naman yan. But actually, natural kang mauubo.
Uy.
Pag na, <laughs> ano eh, ano yan, ano na, ah, cough reflex ang tawag doon, cough reflex.
<laughs> Hindi na pipilitin.
Gustong ilabas na nung katawan mo yung usok na pumasok sa kanya. Mm-hmm. Yun lang, gusto niyang ilabas yun. Kasi ano yan eh, reflex na yan ng katawan natin. No? We mm-hmm. developed that reflex para nga hindi tayo malason. So, mauubo talaga kayo. At kung hindi kayo naubo, pilitin nyo. Pero kung wala na kayong may ubo, tama na. Mapapagod na lang kayo kakaubo.
<laughs> Baka mas delikado pa yun eh, no, Doc?
Oo. <laughs>
<laughs> Meron pa ba kayong karagdagang advice sa mga kada natin?
Oh.
Well, ngayong ano, no, Fire Prevention Month, Yes. ingatan po natin yung mga naiiwang nakasinding ah, kalan or kandila. Yun po, ano, tsaka yung mga illegal na connection ng ano siguro ng wiring. Ah, i-report po natin kasi para sa safety po nating lahat 'yan, sa inyo, sa, sa atin, sa atin lahat po, ano. Yun po yung mga nagko-cause eh, no. Ah, and pag wag naman sana pag nga na, na o naka-experience kayo ng ganyan, magpa-hospital ho kayo kahit feeling nyo okay kayo, pa-check lang po para lang ho sigurado.
Naka-experience.
Kasi may long-term effect po yung exposure sa usok.
Mm-hmm. Ano pong mga klaseng tests ang kailangan
Makikita naman po yun, no?
Usually X-ray, X-ray, oo, ng lungs, no, yun.
nilang? X-ray for of the lungs, gano'n.
And baka may iba pa kayong sugat na hindi nyo napansin, baka kailangan nyo rin magpa-antitetano. Kasi syempre, ano kayo niyan eh, adrenaline, baka nasugat ka doon, nasugat ka dyan, hindi mo na nararamdaman yan eh, no?
Adrenaline eh, no?
So, pa-check din po kayo. At i-check nyo yung katawan ninyo kagad. Kung meron nga kayong natamong mga sugat. Kasi may mga nalalaglag, mga kalawang, kung ano-ano, no? Mm-hmm. Checkin nyo rin po yung sarili ninyo.
Okay, maraming maraming salamat, Doc
Thank you.
Thank you, Doc!
Thank you. Thank you po.
Dominador Garduno the third for joining us. Kung mga meron po tayong kada na gustong magpakonsulta, saan po kayo pwede makontak?
Ah, you can call, pwede hong kontakin yung secretary ko, zero nine one seven, eight eight one, six three six seven.
Okay, maraming salamat, Doc.
Thank you rin po. Thank you. Thank you so much.
At mga kada, sa panahon ngayon na uso po ang sunog, importanteng alam natin kung ano po ang gagawin kapag tayo ay nalagay sa alanganin. Ang pagiging handa sa anumang pwedeng mangyari ay malaking tulong para maiwasan ang mga malaking pinsala sa ating kalusugan. At ngayong Fire Prevention Month, patunayan natin na kaya nating i-prevent to by just being mindful of uh, yung mga open flames at mga appliances na uh, baka naiiwan natin na naka-on. Magbabalik pa po ang Kada Umaga. Diyan lang po kayo.
Thank you. Thank you so much.
Kausap ko po yung asawa ko.